We've only just begun to live.
Marahil ay kilala natin si Gigi De Lana sa kanyang mga cover song na kagaya ng Bakit Nga Ba Mahal Kita,
Bakit nga ba mahal kita kahit na
Akin Ka Na Lang,
Akin ka na lang, akin ka na.
Through the Fire,
Through the fire, to the limit, to the wall.
We've Only Just Begun,
We've only just begun to live.
at marami pa. Taong 2020, nung panahon ng pandemic, nang siya ay sumikat at binansagan siya na cover queen. Si Gigi ay isang singer, actress, model at dancer. Pero sa kabila ng kasikatan niya, ay totoo nga ba na magkukwit na siya sa pagkanta? At ano nga ba ang dahilan bakit ayaw niyang magpakita sa tao? Bakit siya sinabihan ng kanyang ina na sana nung nasa tiyan ka pa lang, pinatay na kita? At sa kabila ng paglala ng kanser ng kanyang ina, ay bakit niya nagawang sisihin ang kanyang sarili? At bago pa man siya sumikat, ay marami pang pagsubok na ang kanyang naranasan at iyon ang naging daan niya para siya ay magsumikap sa buhay. Tara, si Mary Gidget Orfano De Lana na mas nakilala bilang Gigi De Lana, siya ay isinilang sa Olongapo City noong September 25, 1995. Lumaki siya na hindi kumpleto ang kanyang pamilya at ang kanyang nanay na si Imelda De Lana ang nagtaguyod sa kanya. At sa edad na 5 taon, si Gigi ay kinakitaan na ng hilig sa pagkanta. Sa kalaunan, umalis sila ng kanyang nanay patungong Laguna. At sila ay namuhay dito na hindi kapiling ang kanyang ama. Mahirap man ang pinagdaanan nila ay hindi sila sumuko sa hamon ng buhay. Hanggang sa siya ay naging teenager. At dahil na din sa kulang sa kalinga ng ama, ay nagawa ni Gigi na maging pasaway na bata. Dahil sa isang suwail na anak, kaya naman nagawang sabihan ng kanyang ina na sana nung nasa tiyan ka pa lang ay pinatay na kita. Mga katagang tumatak sa isip ni Gigi. Pero sa kabila nito ay unti-unti na siyang nagbago at narealize niya ang hirap ng isang ina na palakihin na mag-isa ang anak. Kaya naman dito ay naisip niya na kesa maging pasaway na bata ay tinulungan na lang niya ang kanyang ina. Hanggang sa naisip niya na sumali sa mga patimpalak sa pagkanta at dito ay sinuportahan siya ng kanyang nanay sa pag-awit at di nila alintana ang hirap ng buhay.
sapagkat hindi sapat ang kinikita ng kanyang ina at dumating din sa punto na halos wala na silang makain. Kung minsan ay toyo na lang ang kanilang inuulam. Hirap din siyang makapag-aral dahil wala silang kuryente at nakikiigib lang sila ng tubig. Subalit, hindi ito naging hadlang sa kanya na abutin ang kanyang mga pangarap at hanggang sa sumali siya sa iba't ibang mga singing competition sa TV, ilan na nga dito ay ang X Factor, The Voice, subalit hindi siya pinalad na manalo. At dumating din sa punto na pinanghinaan na si Gigi ng loob at ayaw na niyang kumanta. Pero siya ay hinikayat ng kanyang nanay na huwag sumuko sa laban ng buhay. Kaya nang mabigyan uli si Gigi ng pagkakataon na makapasok sa Tawag ng Tanghalan sa Showtime noong 2016, ay nagsimula ng umusbong ang kanyang karera. Di man niya nasungkit ang trono, pero naging daan ito upang siya ay makilala sa mundo ng music industry. Hanggang sa nabuo ang Gigi Vibes Band na itinuring din niyang kapamilya. Nagsimula ang kanilang grupo nang isa-isa niyang nakilala sa event, sa kasalan at debut party. Dahil nung panahon na iyon ay pagkanta ang kanyang sideline. Ang banda ay binuo nila Gigi De Lana on vocals, Jake Manalo on bass, Romeo Marquez on drums, John Cruz on keyboard, at Julius Traqueña on guitar. At tinawag nila itong Serenata Strings hanggang Serenata New Perspective. At nagpapalit-palit sila ng band name para mas mag-click ang grupo ay hinango nila sa isang laro na Gigit at hanggang sa napagdesisyonan nilang Gigi Vibes. Subalit sa di inaasahang pagkakataon, taong 2018 nang madiagnose na may stage 2 breast cancer ang kanyang nanay. Parang gumuho ang kanyang mundo dahil nung panahon na iyon ay wala siyang sapat na pera para maipagamot ang kanyang nanay. Kaya naman hanggang sa maisipan ng kanyang direktor at producer na si Erwin Laksa at hinikayat sila na mag-livestream muli para sa fundraising ng kanyang nanay. Nagsimula sila sa 50 at 100 viewers lang at hanggang sa unti-unting dumami ang nanonood sa kanila at hanggang sa mag-peak ng 80,000 views at hindi sila makapaniwala dahil hindi nila inakala na sila ay sisikat. Hanggang sa siya ay makilala ni Charo Santos at ng Rise Artist Studio nang mai-cover ang kantang We've Only Just Begun na siyang nagbigay ng ningning sa kanyang kasikatan. At taong 2020 na noong panahong pandemic, dito ay kinausap siya na maging part muli ng ABS-CBN para pumirma ng kontrata. Dito ay naisip niya na ito ang magiging stepping stone ng pag-usbong ng kanyang karera at para makaipon ng pera sa pagpapagamot ng kanyang nanay. Subalit siya ay tinutulan ng isa niyang kabanda. Nung unang pumirma siya ng kontrata sa Showtime ay niretrench siya. Kaya naman siya ay nagdalawang isip, pero sa huli ay napapayag na din ito na pumirma dahil naisip niya na magiging maayos ang lahat. Bukod sa husay niya sa pagkanta ay ipinamalas din niya ang galing sa pag-arte. Nakasama siya sa pelikulang Four Sisters Before the Wedding noong 2020. Taong 2022 ay nakasama din siya sa palabas sa television na My Crush is a Cactus Killer, Hello Heart noong 2021 at I Can See Your Voice noong 20. Dahil sa husay niyang pinamalas, siya ay nanalo ng Bronze Wish Exclusive Elite Circle noong 2022 sa Wish 107.5 sa Music Awards at taong 2023 Best Female Pop Artist sa Aliw Awards. Subalit noong May 2023, sa di inaasahang pangyayari ay naaksidente sila habang sila ay bumibiyahe patungong Ilocos Norte para sila ay magtanghal. Ang band members na si John, Oyus, Mela, Gigi at ang apat pa na crew ay nagtamo ng minor injuries. Dahil sa kagustuhang mapasaya ang kanilang mga fans ay itinuloy pa din ni Gigi at ng kanyang kagrupo ang concert kahit na di pa maayos ang kanilang kalagayan. Kaya naman sa kalagitnaan ng pagtatanghal ay nakaramdam ng hilo at panghihina si Gigi. Kaya naman itinigil na ang pagkanta niya. Pero sa kabila ng pagmamahal niya sa kanyang mga tagahanga para maipamalas ang kanyang talento, ay hindi siya nakawala sa samot-saring negatibong komento sa social media at hindi niya maiwasan ang damdamin nito. Ayon pa kay Gigi sa panayam sa kanya sa isang programa ay gusto lang naman daw niyang magpakatotoo sa sarili niya. At bilang isang singer ay gusto lang din daw niyang i-improve ang kanyang talento at mas pagbutihin pa ang pagkanta para mapasaya ang mga fans nito. Pero sa kabila ng pagbabago ng kanyang imahe ay maraming basher o criticism ang kanyang natamo. Ang ilan nga sa negatibong komento na labis niya ikinalungkot nang may isang netizens na nag-comment na siya daw ay gumagamit ng pinagbabawal na gamot. At meron ding nagkomento na bold star daw ito. Dahil sa pangyayaring iyon ay labis niya itong dinamdam. Kaya naman tila ba nawala na siya ng confidence sa sarili niya.
Ayon pa nga kay Gigi, dumating daw sa punto na ayaw na niyang magpakita sa tao at naisip niya sa kanyang sarili na ayaw na niyang kumanta at mag-perform. At sa pagkakataon na pinagsisihan niya ang pagpasok sa mundo ng showbiz, naisip niya na sana daw ipinagpatuloy na lang niya ang kanyang pag-aaral. Pero sa huli ay narealize niya na may mga bagay din na kailangan niyang harapin at kailangan niyang magpakatatag. Subalit noong May 15, 2024 ay pumanaw ang kanyang nanay matapos makipaglaban sa stage 4 breast cancer habang nasa Amerika siya para sa kanyang concert tour kasama ang banda niyang The Gigi Vibes. Labis ang paghihinagpis ni Gigi sa pagkawala ng kanyang ina at nagdurugo pa rin ang puso niya at sinisisi niya ang kanyang sarili dahil di niya naipagamot agad ang kanyang nanay dahil nung panahon na iyon ay wala siyang sapat na salapi para mapagamot ito. Sa kabila ng lungkot at pighati na sinapit ni Gigi, ay wala na siyang ibang hinangad kundi ang buhay na may kapayapaan sa puso at magamot emotionally ang kanyang sakit na nararamdaman na wala man ang kanyang mahal sa buhay ay mananatiling buhay pa rin sa kanyang puso at alaala ang kanyang mahal na ina.